Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil ah, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Liza Marcos? How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito, Maharlika. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Drugs ito. Huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn.
Ang C C T V ng P D E A para makarating sa Amerika doon kay doon sa vlogger na si Miss Maharlika, eh talagang nagtataka ako eh. Sino yung contact nito doon sa P D E A para magbigay ng copy ng video? Kasi kung titignan natin, sir, ano, yung camera para ma-access mo yung ano niyan, nakasecure yan. Bakit ganun? Parang hindi, hindi kontrolado ni Director General Lazo yung kanyang agency. Parang bakit ganun?
Well, Comsec, you invite Maharlika in the next hearing. Sabihin mo, no, no online uh, uh, attendance, physical presence. Ha? Para malaman natin kung saan ang source ni Maharlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. Yes, sir. Go ahead.
Your Honor, ah, meron po kasi akong hinaharap na kaso ngayon na tungkol sa isang dating abogado namin dyan. Eh, yung buong sequence nung pagtatalo namin ay nakunan ng C C T V. Ako po ang nagbigay nung buong footage ng C C T V na yun. Di ko na alam kung paano nakarating sa ibang bansa. Pero prinovidean ko yung kinasuhan ko ng footage. At ang may hawak po noon ay si Director Bitong kasi siya po yung chief ng intelligence ko. So, yung, yung ano na yan, yung the whole footage of the whole sequence na yun, yung video clip na yun, the whole, binigay po namin sa yung tao na most likely nag, nag-provide kay ah, Maharlika. So, hindi po tama yung sinasabi na may leakage manggagaling sa amin. Hindi po. Binigay ko. Pinahintulutan ko po na mabigyan yung buong footage na yon.
Sino, sir? Sino yung tao na yun?
Yung si Attorney Delgado po na nag-file ng kaso laban sa akin.
Comsec, you invite Attorney Delgado. Next hearing.
Your Honor, Mister Chairman, maliban doon sa pre-ops saka authority to operate at saka doon sa video, meron pang mga agency orders na pinaplas sa social media na may classification na restricted.
Yes, go ahead.
Eh, bakit ito nag... Uh, bakit ito...
Yun nga eh, Your Honor eh. Kaya nga, ang inaano natin, hindi ba natin makokontrol ito?
Sir, paano? Ito, may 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 nagkakalat. Paano yung, anong gawin natin dyan?
Your Honor, I have to admit, sa bilis po ng social media ngayon, ang bilis picturan ng dokumento, di ba? As much as possible, we pro- uh, we follow procedures on how we keep our documents. But honestly, hindi mo naman talaga mababantayan din yan. And we take precaution on how we are supposed to be handling these uh, documents. Pero kung minsan kasi, like issuance of orders, assigning somebody else to, you know, somebody to another the, uh, area. Eh ayaw niya. Kontra. Ayaw niyang mailipat eh. Madidisplace daw. O pipicturan. Tapos i-disseminate. O yan na. Tingnan niyo yung ano. Parang paninira lang. Di ba, sir? So, honestly, ano, eventually, itong mga orders na ito, may, may lalagay naman sa bulletin board eh. But of course, yun nga, social media, ang bilis pong i, ano, i-distribute. Much, much we would like to prevent it from being spread out that easy, eh, hindi po namin talaga makontrol kasi, yun nga, people work with their own cell phones. But ina-exercise po natin dyan yung document security. Ah, ang, babalik po ako kay Morales.
Yes, go ahead.
Ito po ay napakasinungaling na tao eh. We proved to you already kung gaano siya kasinungaling. Parang, bakit po tayo maniniwala sa kanya? I understand the committee and we, uh, was this, we, we are very grateful for you inviting us here, Your Honor. Pero nandito po yung P D E A. I, I'm not here to protect any, anybody else, but it is the agency that I come here to present to you na kami po ay matino at tuwid kontra sa mga allegations niya. Kaya ito po yung sinasabi niya na under duress sila. Ba't hindi po natin tanungin kung talagang under duress sila? Hindi ko, wala naman, ba't hindi po natin tanungin sila? Di ba? Kasi para, yes sir.
Isa-isahin natin. Director Laura Nibato, were you under duress when you executed that affidavit?
No, Your Honor.
Thank you. Laila Abad.
Not under duress, sir.
Ivy Tolentino. Ivy Joy Tolentino.
No, sir.
Diana Amar.
No, Your Honor.
Gregorio Camoa.
No, Your Honor.
Mark Omones.
No, Your Honor.
Attorney, ah, hindi na pala kasama. Director Martin Francia.
Ah, wala po akong affidavit na pinirmahan, Your Honor.
Ah, wala.
Ngayon lang po ako nagsasalita. Hmm. At in fairness po sa aming Director General, napakamatuwid po niya. Sa kanya, wala siyang sinisino kung sino yung tatamaan. Pero ni minsan hindi niya po kami pinilit. Wala pong ganun, Your Honor.
Thank you. Thank you for that information.
Ako naman, eh, kung alam ko na that's uh, hindi katotohanan yan, kahit sino ka pang uh, tao na mag uh, mag uh, influence sa akin na mag-execute ako affidavit, never ako talaga mag-execute dahil ginanon mo yan eh. Di ba? Under oath mo yan. Alangan naman, bibinta mo yung sarili mo. Pero yung nga lang, wala kayo nung Sabado na yon. Nung sinasabi ni Jonathan na kausap niya yung uh, confidential informant. Yung apat nagsabi na wala. Kayong kayo ito, itong mga lalaki. Nandun ka nung time na yon?
Wala po, Your Honor.
Wala ka. Mark Omones.
Ah, wala rin po, Your Honor.
So, what, what will be the effect of your affidavit? Na dinideny ninyo na nangyari yan doon sa loob ng P D E A. Pero wala kayo nung araw na yon. Anyway, what is important is hindi kayo inimplu- inimpluwensya ni Director uh, Lasso na mag-execute ng affidavit. Eh, tatanda na yung serbisyo. Kaya pa kayong impluwensyahan. Ha? Director Bitong, you want to say something? Yes, go ahead.
Yes, sir. Uh, gusto ko lang pong ipaliwanag, sir, na as the Director of uh, Intelligence Service, all of these confidential uh, uh, documents should have been under my custody. And uh, I will tell you, sir, na wala po talaga ito, particularly yung uh, message, yung documents na yan. Pero possibly, baka may ibang may hawak sa labas ng uh, P D E A. Uh,
Y- yun nga, yun nga. Hindi ako nagdududa sa inyo when you say wala. Sinabi ng director niyo na wala. Kayo lahat nagsabi na wala. Eh, wala talaga. Ah, alangan naman magpupumilit ako na nasa inyo ito kung uh, wala ito. Pero yun din, hindi ko rin pwedeng i-snub, hindi ko rin pwedeng i-deny na andyan yung uh, naka, naka-flash kanina ba? Naka-flash kanina. Nandyan talaga existence nung, nung papel na yan at saka yung gumawa, inamin na siya siyang gumawa. Ang problema lang yan, ang tanong natin kung sinong may position, actual position yan at nag-leak doon sa labas. Yun lang ating pinakatanong ngayon. Hindi, hindi ako nagdududa sa inyo when you say wala. General Lasso is uh, a man of courage, integrity, and loyalty siguro. Pareho kaming pinanggalingan ng P M A at uh, hindi siya pwede magsinungaling sa akin. At ako rin, hindi ako pwede magsinungaling sa kanya.
Hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Para matutunaw yung aming kaluluwa sa impyerno niyan kung magsinungaling ako sa aking kapwa P M R. Ha? Pero yung nga lang, hindi ko rin pwedeng i-deny yung yung uh, lumabas na papel. Andyan man talaga, existing. Nakasulat pa nga yung inyong mga sasakyan, di ba? Sasakyan ni Francia. Andyan lahat nakalagay. So, at saka yung gumawa mismo, nandito nga sa harapan natin, nagsasabi na talagang meron siyang kausap na tao na nagbigay ng impormasyon. Yun nga lang, kung nakikinig ngayon yung, kung buhay pa yung, kung buhay pa yung confidential informant mo, Jonathan, na nag, uh, naglapit sa'yo, kung buhay pa yon at uh, pumunta dito, mas maliwanagan tayo.
Uh, yung, uh, Your Honor, ano? Ang isa ba doon sa ano, yung sinasabi ni Director General na Lazo na sinungaling ako. Hindi na ako nagtataka dahil pati si Pangulong Duterte na sinasabi na nakakita, nakabasa ng report na yan na binabanggit niya doon sa isang rally doon sa Tagum City na sinasabi niya yung report na si Maricel Soriano at saka yung si Presidente Marcos. Nakita niya, nabasa niya during nung kanyang presidency. Ibig sabihin, kung yung presidente kinukumpirma niya na meron siyang nabasang report, may nakita siyang report, ibig sabihin, na-brief siya, nagkaroon siya ng intelligence brief patungkol dun sa report na yun. Eh, twenty sixteen to twenty twenty-two si Pangulong Duterte. Paano nangyari na i-deny na nila General Lazo na hindi nag-e-exist yung dokumento na yun? Eh samantalang sinasabi ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na meron siyang nakita, eh, pinakita sa kanya.
Pinakita ng P D E A? Sino nagpakita?
Your Honor, Bisaya po kasi yung, ano, yung kanyang salita eh, nung, during nung rally. Pero binabanggit niya po yung pangalan ni Maricel Soriano, ni Presidente, yung patungkol dyan sa ano na yan, na dapat i-raid ng P D E A.
Anyway,
Yun po yung sinasabi niya.
okay. Uh, Bitong, ilang taon ka ng intelligence uh, officer dyan?
Uh, matagal na po ako sa intelligence, sir, pero sa P D E A, sir, uh, uh, more than a year pa lang, sir. January twenty twenty-three.
Intelligence, saan, saan ka?
I, I was a retired general of the Armed Forces, sir.
Ay, bi-
And Alpha Company ako, sir. Ako nagmamasid sa iyo nung...
<laughs> Ikaw pala si General. Sorry, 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 sorry.
Yes, sir.
Matanda na tayo eh. Hindi kita na-identify kagad. General Bitong ka na Alpha Company.
Yes, sir.
Oh, sorry, sorry. So one one year ka pa lang
With the P D E A, sir.
P D E A.
More than a year po, sir.
Pe- Pero di ba nag-I S A P ka ba? O J two?
Uh, J two, sir. Yes, sir. And I S G, sir.
So as far as you're concerned, hindi mo makita yung dokumento na yan.
Ah, wala po talaga, sir.
Wala.
Wala po.
Deadlock tayo. Ah, pero ako, hindi rin ako maniwala na wala yung, yung papel na yan dahil andyan eh. Andyan, nakaprint, nakikita natin. Andyan.
Sir, if I may add.
Ito na. Ito na, oh. <laughs> Ito na, nagalit na sa akin si Maharlika. Si Senator Ronald Bato dela Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Liza? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako, tinitira na ni Maharlika. Maharlika, punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Pakinggan, pa, kailangan itong hearing na ito dapat magpa-file pa ako ng magpa-file pa ako ng uh, resolusyon. Then pag i-read pa ito sa plenary bago mag uh, bago ito ma-assign sa committee ko para conduct ng hearing. But hindi ko ginawa yan. Ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ng Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ng Senado? Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idamay yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba, Anyway, hindi tayo dapat ma-distract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, uh, Jonathan Morales, do you feel na ikaw ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, if I am being unfair to you, if I am being uh, uh, persecuting, uh, uh, very persecuting to you, please tell me.
No, Your Honor. No, Your Honor.
Ha?
No, Your Honor.
O bakit sinabi ni Maharlika na gano'n daw ang uh, ginagawa ko?
Eh, di ko po alam, Your Honor.
Kilala mo ba si Maharlika?
Doon lang na-interview po, nung tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung, kung napanood niyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi.
Maharlika, tingnan mo. Kung ilang senador nandito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Maharlika, sino lang ang senador nandito ngayon, nag-hearing? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Liza Marcos? How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Itong hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati tayo, dinadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito. Maharlika. Ha? Hindi na ako nag-hearing dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinonduct ng hearing. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God.
Anyway, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as a chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo na bayaran or na-influence ako, no. Nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power, lahat ng power ng committee na ito, para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po nila kami kayo kayang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Liza Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umaatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Sorry. Sorry, nagpalabas na ako ng sama ng loob. Ha? Sorry kung apektado, <laughs> apektado kayo. I'm doing the best of my, within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito. Na walang kinikilingan, na walang pinapaboran. Hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man. Kung may makapagdikta man sa akin, ang asawa ko lang siguro. Kasi under desire ako. Pero yung ibang tao dyan, never. Never ako magpadikta. It's very unfair. It's very unfair. It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya dapat walang personalan.
Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, Maharlika, lilecturan kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng, emisyon, ng uh, emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. <clears throat> Hindi po. Failure ang investigation mo dyan kapag haluan mo ng emosyon. Failure. Walang pupuntahan mo ang investigasyon mo. Kaya facts ang hinahanap natin dito. Eh, galit ka pala kung tinatanggap ko yung facts na binibigay ng P D E A sa akin. Gusto mo lang yung facts ng uh, ni Jonathan ng uh, Jonathan Morales lang ang tatanggapin ko. So anong klase investigasyon yan? One-sided. God damn. Huwag mo akong turuan sa investigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na top-notcher ako sa F B I National Academy. Pagdating sa investigasyon. Hindi mo lang alam, madam.